Pero naghugas kamay ka, nagpupunsyo pilato ka, yun sa'yo muna. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo noong 2020, nagsumbong 2021, hindi na sana dagdagan yung kanyang pagkabulag kasi at that time nakakita pa raw siya ng konti. Ngayon, totally wala na. Dahil nga sa pagiging pabaya mo. Kasi if you did your job, nasalba mo pa sana itong si nanay at sana nakakulong na ngayon yung mga Ruiz. Tapos ngayon, may gana ka pang tatakbo ulit ng election. Ang kapal naman <laughs> mukha mo, pare, at chairman. Huwag ka na tumakbo. Kasi hindi ka dapat maging chairman, honest. Tapos tatawagin mo taong grasa itong kasambahay. Mas masahol ka pa sa taong grasa. So ganun pala, pag meron pumunta dyan na mukhang kawawa, pulubi, na hingi ng tulong, taong grasa ang tawag mo. Palibase, malinis yung pananamit mo.
Anong Elvie, paano ho nawala yung mga ngipin nyo?
Sa pagsuntok po, pagsuntok ni suntok nila po.
Nataw ba kayo ng isang matigas na bagay o inumpog kayo sa
Hindi po, sinuntok talaga po.
sumuntok?
Yung pong babae.
Babae, yung asawa ni Mr. Ruiz.
Opo, si Ate Franz.
Hindi naman kayo lumalaban noon. Talagang,
Hindi po. Tinatakot po niya ako eh. Binubugbog po lagi ako.
totoo ba yun? Pag binubugbog kayo, hawak pa kayo ng isang anak?
Hindi po, inuutusan lang po. Ikaw nang bahala dyan, kaya TLB mo, sabi po gano'n.
Pinabubugbog din kayo sa iba.
Opo.
Hindi naman kayo nalalaban, hindi kayo naiwas.
Hindi na po. Hindi po.
Kasi wala na kayong lakas.
Opo.
Pinapakain ba ho kayo doon?
Pag, minsan po, pag may tira sila, pinapakain po sa akin.
Ilang beses kayo pakainin sa isang araw?
Tatlo po.
Tira-tira nila.
Opo, pag tira-tira nila po.
Pero walang sweldo.
Wala po.
Ito, may litrato rito. Nakain ka, oh. Sa labas. So, ito ba yung bahay nila o saan to?
Po dito po sa atin po.
Ah, sa bahay na ng ate mo. Itong nakakain ka na maayos dito.
Opo.
Oo.
Mr. Chair,
Senator Tulfo is recognized.
babalikan ko na itong si Miss Palabay, Sargento Palabay. Totoo ba, Chairman, gusto mo magtistigo laban kay Sergeant Palabay? Totoo ba?
Wala po, sir, dahil yun lang naman po sa
Hindi, kasi meron dito, binigyan ako ng information na willing ka raw magtistigo against Sergeant Palabay para masibak na serbisyo.
Hindi po, hindi ko naman po alam yung kanilang komunikasyon po bilang polis po at saka po ni Jerry.
Okay, sabi kasi ng lawyer, tama? Si Attorney Gambol?
Your Honor, please, I have no knowledge of such fact, Your Honor, to be honest and candid.
Ano? You have?
I don't know that the barangay chairman will testify against the police officer, but I received information that the barangay chairman will testify against the Ruiz. If the information is correct. I don't know if it is correct or not.
Okay, willing ka mag-testify against the Ruiz?
Ano yung testimonyang ibibigay mo laban sa mga Ruiz?
Ang dahil po doon po sa mga lumabas na mga katulong niya na ngayon lang po nagsusumbong, doon po lang namin nalaman na talagang ganun po ang ginagawa niya.
Bakit mga? Bakit mga? Ano ibig sabihin ng mga? Marami pa?
Marami po kasing lumabas na mga naging kasambahay niya na ganun po ang ginagawa niya talaga kay Nanay Elvie.
So ibig sabihin doon sa testimonya mo laban sa mga Ruiz ay itong mga Ruiz ay talagang nagmamaltrato ng mga kasambahay.
Doon po sa mga huling lumabas po na mga...
Huwag nang ganon, yes or no lang, di ba?
Opo, opo.
Okay. At meron ka mga ebidensya para magpapatunay, siyempre magtitestimonya ka, di ba? Magtitisigo ka, dapat may mga ebidensya ka, lalo ka barangay chairman ka at may mga blatter kayo. So gagamitin mo yung mga blatter mo para patunay na talaga itong mga Ruiz ay nagmamaltrato ng mga kasambahay, tama?
Yun po, Mr. Senator, yun po mga lumabas na tao ngayon na handa po silang magpatunay na ganun po ang ginagawa nila kay Ate Elvie. Marami pa po kasing nagsasalita ngayon na ngayon lang po lumabas nung
So naniniwala ka na itong mga Ruiz ay talaga nagmamaltrato ng mga kasambahay at si Ma'am Elvie ay matagal na minamaltrato nitong amo. So willing ka mag-testify dyan.
naniniwala na ako, sir, kasi nga po marami na pong nagsumbong ngayon sa amin na ganun po ang ginagawa nila.
So marami na, pero nung una hindi ka naniniwala. Nung si Ma'am Elvie lang nagsumbong, hindi ka pa naniniwala hanggat may dumating pa mga iba.
Hindi naman, sir, kasi nga po hindi ko naman po talaga totoong kilala si Nanay Elvie. Kasi po nga, ang alam ko po, yung siya po ay taong grasa na dumating po sa amin. Kaya po ang una kong hakbang nga po ay pinalilinis ko po.
Alam mo, kaya na high blood si ano sa'yo eh, si Senator Padilla. Eh. Okay, babakapang ko yung tanong niya, di ba? Pag pupunta sa barangay, yung mga tao, binibigyan ng pagkakataon na pag-usapin at alamin yung sasabihin ng both sides. So pumunta doon si Ma'am Elvie, nagreklamo, sabi mo hindi, nagtahimik lang. Pumunta doon yung amo para sunduin siya. Okay, hindi mo ba kinuha ng statement yung dalawa? At sabi nga ni Senator Tolentino, para i-blatter yung kung anong pinagsasabi ng dalawa?
Yun po siguro, doon po ako nagkulang ay talagang tinatanggap ko po. Pero po hindi ko po
So ibig sabihin, hindi mo ginawa ang trabaho mo.
para hindi tulungan si Nanay Elvie.
Hindi nga, yun nga sinasabi ni Senator Revilla, ni Senator Padilla, na dapat, yun naman talagang protocol, mag-usap yung dalawa, di ba? Pinag-usap mo at habang nag-uusap, merong nagja-jot down sa inyo para alamin o nire-record yung sinasabi ng both sides. So hindi mo din ginawa. So therefore, hindi mo ginawa, karapat dapat lang ba dapat masibak ka sa serbisyo dahil hindi mo ginawa yung tama?
Ano na lang po, sir, talaga titistigo na lang po ako sa pamilya Ruiz po kung yun po ang nararapat kasi po nga marami na pong...
Titisigo laban sa mga Ruiz na para madin mga Ruiz.
Opo. Opo, kasi po yun po ang talaga, kung siya po talaga may kasalanan, dapat lang pong panagutan niya si Nanay Elvie.
Pero naghugas kamay ka, nagpupunsyo pilato ka. Yun sa'yo muna. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo noong 2020, nagsumbong 2021, hindi na sana dagdagan yung kanyang pagkabulag kasi at that time nakakita pa raw siya ng konti. Ngayon, totally wala na. Dahil nga sa pagiging pabaya mo. Kasi if you did your job, nasalba mo pa sana itong si nanay at sana nakakulong na ngayon yung mga Ruiz. Kasi pasok pa tinatawag na reglementary period, yung palaging ginagamit ng mga pulis, eh katatapos na siguro pananakit sa kanya, kaya siya lumayas, eh right there and then, pinamedical mo at nakita sa medical certificate na bago lang siya sinaktan, madampot na agad, madala sa piskalya para ma-inquest yung mga Ruiz. Nay, Ma'am Elvie, nung kayo po'y tumakas, kabubugbog lang sa inyo noon?
Opo.
Hmm. Okay. So, anong araw po kayo napunta sa barangay kung matatandaan nyo?
Hindi ko na po tanda, basta po ang date lang po ang
Okay, sige. Nung tumakas ka, kabubugbog lang sa'yo, anong klaseng pambubugbog ginawa sa'yo?
Yung pong hinihila-hila po ako, tapos yun po, inuntog-untog na nila ako sa CR.
Oh. O, kita mo, Chairman, kung ginawa mo sana ang trabaho mo, nakakulong na sana yung mga Ruiz. Kasi nga, pasok pa sa tinatawag na reglementary period ng mga taga-PNP. O, pina-inquest mo na agad, base sa sumbong niya, pinamedical mo siya, alam mo naman yung protocol, di ba? Pa-medical mo siya, kasama yung mga pulis, kasama pa siguro ka CHR, and then after mapamedical, lumitaw na talagang kabubugbog lang sa kanya, pina-inquest mo na ninyo ng PNP. O hindi mo ginawa yon. Kaya nangyari, tuloy-tuloy pa rin sa pananakit yung si Ruiz. Tapos ngayon, may gana ka pang tatakbo ulit yung election. Ang kapal naman <laughs> mukha mo, pare, at chairman. Huwag ka na tumakbo. Kasi hindi ka dapat maging chairman, honest. Honest. Hindi ko sa minamalit yung pagkatao mo, minamalit ko yung klase ng serbisyo na ibinibigay mo sa iyong mga constituent. You don't deserve to be a barangay chairman. Maski nga tanod, hindi. Hindi talaga. Kung ako, bagay sa'yo, sanggano. Tapos tatawagin mo taong grasa itong kasambahay. Mas masahol ka pa sa taong grasa. Eh, sinabi mo eh, parang taong grasa galing sa malaking bibig mo kanina eh. Oh, pupunta doon, lahat pala pupunta sa barangay na kaawa-awa ang sitwasyon, tatawagin mo taong grasa. You did it. Tinawag mo siyang taong grasa. Marumi, sabi mo parang taong grasa. Galing sa iyo yan, hindi din galing sa amin yan. So ganun pala, pag meron pumunta dyan na mukhang kawawa, pulubi, na hingi ng tulong, taong grasa ang tawag mo. Palibhasa, malinis yung pananamit mo. Anti-poor ka eh. Mapanlait kang tao ka. Totoo yan.
Hindi naman po.
Di ba? Tinawag mong taong grasa kanina.
Ano?
Akala mo taong grasa kasi marumi.
Hindi nga po, yun nga po.
Tapos sabi mo, pinalinis mo.
Hindi ka gumagamit ng masalitang taong grasa, ano, Mr. Chairman. Dapat tratuhin mo lahat ng mga taong pupunta sa inyo ng maayos kasi yun yung trabaho mo, sinisweldohan ka para dyan. Lahat ng magreklamo, tratuhin mo na maayos, pinagamot mo, binihisa mo, paggamot mo, tawag ka CHR, tawag ka DSWD, tawag ka sa PNP. Yun naman talagang protocol eh. Medical mo, hindi mo ginawa. Bakit? Eh kasi pabaya ka. Pwede ba ito kasuhan ng dereliction of duty para pati ito makulong?
We'll be asking CHR kung ano yung mga hakbangin ginawa ng Commission on Human Rights with the indulgence of Senator Tulfo. Attorney Canapi, nakarating na po sa inyong kaalaman lahat po ito. Well publicized po ito. Has there been any steps done by the Commission on Human Rights? Region 4B.
We plan to conduct investigation on the case and we will monitor the case filed before the prosecutor's office, Your Honor.
Yung tanong ni Senator Tulfo, pwede ba kayo mag-file din ng kaso?
At Attorney Kaliba, ikaw na lang po kasi nakatingin siya sa'yo. Doon po sa base sa kanya mga pinagsasabi, yung mga hindi niya ginawa na dapat ginawa niya bilang isang barangay chairman, would that suffice para siya ay masampahan ng dereliction of duty na kaso?
As a lawyer, Mr. Chair, I think that could also be a ground.
Okay.
Pero tinitingnan po namin kasi is the human rights violation. But as to the question, that might be a possible ground, Mr. Chair.
So, who will file that case against this barangay chairman in dereliction of duty?
Kami po kasi ang mandato namin is main mandate is to investigate po. That can also be part of the recommendations after the investigation, Mr.
Investigate. Okay. So you will recommend that after investigation doon sa lawyer na provide para kay Ma'am Eva. Pagtulungan niyo po, imbestigahan ko.
Yes, we will coordinate with the lawyer of Nanay Elvie po.
Okay. Yung abogado, si Attorney Gimbol, kayo po ang legal counsel.
For the record, Your Honor, the barangay chairman was also charged in the serious illegal detention I filed before the Office of the City Prosecutor of Mumbai.
Ah, meron na.
Because I honestly believe, to be honest, is he acted in conspiracy and collusion. Because according to Elvie, he called Mr. Ruiz after,
Did she hear it? Did Aling Elvie hear it?
yes, I stated, as positively, I stated in her sinumpang salaysay, the barangay chairman, after he asked help from him, called the
Na tumawag si Kapitan kay Ruiz?
So, ibig sabihin, hindi niya pinakawalan kaya serious illegal detention. Hinold niya.
yeah, I believe that she should be charged also for as acted in conspiracy and collusion with the Ruiz.
So, serious illegal detention tapos,
Trafficking and everything. It is up to the office of the city prosecutor to assess and appreciate whether or not the barangay chairman will be charged.
okay. Sandali po, Ma'am Elvie, nung nandoon ka, pinigilan ka niya na para makaalis at para hintayin na dumating yung amo?
Hindi po ako, hinintay lang po ng kapitan yung amo ko. Tinawagan niya po, sabi po niya, oh, Sir Jerry, nandito yung sambahay mo, yung katulong mo.
Pero
Tapos sabi po nung kapitan, nung amo kong lalaki, kausap yan, sabi ng amo ko, huwag kayong maniwala dyan sa katulong ko, nagsisinungaling.
Paano mo niyo narinig?
hinold ka ba niya? Hindi, hinold ka niya, hindi ka niya pinalabas, ayaw ka niya pakawalan.
Po? Ninyo po,
Ni Kapitan.
ibinigay na po sa amo ko.
Pero hindi ka niya
Pagdating niya po, pagdating ng amo ko, pinasundo niya po.
hindi, pero ibig sabihin, kasi papailan daw ng serious physical, kasi Mr. Attorney Gambol, I'm not a lawyer, you're a lawyer, kasi pag sinabing serious illegal detention, pinipigilan mo siya.
Yeah.
Kasi baka mamaya mababaliwala yung kasong sasampa mo sa kanya, di nakangisi to, nanalo pa.
No, Mr. Senator, because there are several cases filed against the respondent. One of which is serious illegal detention.
Paano naging serious illegal detention?
Because LB, according to the statement of LB, she was detained from 2021 after the Ruiz her up and bring to yeah, no, in the house of Ruiz.
Ah, dinetain sa barangay.
And she was rescued only on June 28, 2023.
Sino nag-detain sa kanya sa bahay ni Ruiz?
The Ruiz.
The Ruiz. So hindi siya.
Yes, but the serious that
So you cannot file serious illegal detention against him when in fact he's not involved doon sa pagdi-detain sa kanya, kundi mga Ruiz. So mga Ruiz ang papailan ng serious illegal detention.
yes, but if there is conspiracy, all the conspirators are equally guilty. That's the.
Galing-galingan mo pagiging abogado, sir. Mukhang medyo baka matalo tayo rito.
But it is up to the prosecutor.
You just said na you're gonna file serious physical injury.
It is up to the prosecutor, Mr. Chairman, Mr. Senator, to appreciate whether or not.
Ah, so ang ibig sabihin, baka nag-conspire.
Yes, because the mere fact that he called Mr. Ruiz that,
Ah, para madala doon at pagdating doon, kinulong at hindi siya makalabas, naging instrumento siya doon sa pag-illegally detained kay ma'am.
yes, as detention.
Okay, so conspiracy.
As earlier you mentioned, all enforcers who know that the commission of crimes will be reported to the proper police.
Ay, mas maganda kung serious illegal detention kaysa dereliction of duty, mas mababaw ang kaso ata noon. Yun na lang, siguro serious illegal detention para mabulok sa bilangguan to.
What is the status of the case?
There will be a hearing tomorrow at 10 a.m.
In Batangas.
Batangas City Prosecutor. I believe that the
Kasama yung mga amo niya
yes, I believe that the subpoena will already issued to the respondents, and I honestly believe also that I don't know whether the Ruiz will be arrive and submit counter affidavit.
attending. Okay. How many cases have you filed?
That serious illegal detention, considering the fact that the LB was detained in 2021 at Mamburao.
Okay.
Then she was transferred to Batangas City and stayed there at the house of the Ruiz for 40 days because according to LB,
What else? All right. All right. What are the other cases?
trafficking, serious,
Trafficking. Why trafficking?
because he was trafficked in the house of LB. I don't, it's up to the prosecutor because the prosecutor will be the one who will assess and appreciate.
Ano, na-traffic siya?
Then, serious physical injuries and violation of Kasambahay law.
Explain.
That's the case now pending before the Office of the City Prosecutor of Batangas.
Bakit po traffic? Bakit human trafficking? Bakit po human trafficking?
Because he was exploited and trafficked in the house of the Ruiz.
So, tinapik si Ma'am Eva ni Chairman kay Ruiz.
No, the Ruiz.
The Ruiz.
The Ruiz.
At kasabwat ulit si Chairman.
I hope so, that because there are, I believe that,
Tapos sabi mo, bahala na si Piskal tungkol doon.
yes, bahala, the Office of the City It is up to them.
Maybe you need assistance of good lawyers as well. Hindi kita minamalit, Attorney Gambol.
No problem, no problem, no problem.
You're good, you're good, you're good. Pero siguro kailangan mo yung mga assistance ng mga iba pa mga lawyers sa CHR, Public Attorney's Office, para pagtulong-tulungan nyo.
But once the serious illegal detention is filed, there is no bail recommended.
Very good. Very good. I like that.
Because the penalty is reclusion perpetua.
Kasi kung parang shotgun case lang papail mo, bahala si Piskal, medyo delikado tayo.
I don't know.
Kasi pa sa trafficking, sinabi mo human trafficking, dahil tinapik niya <laughs> doon kay Ruiz, ito si Ma'am Elvie mukhang,
No. He might not be the barangay chairman might not be held liable for trafficking. It is
kasi sabi mo, kasama sa mga kaso niya, human trafficking.
because I earlier said if there is conspiracy, all of the perpetrators are equally guilty. Based on the statement of Elvie, the mere fact that the barangay chairman called Mr. Ruiz that she was there is only show that there was communication between him and Mr. Ruiz.
That's human trafficking.
Yeah.
So you were saying you will just leave it to the prosecutors to determine or to appreciate the pieces of evidence that you presented?
Yes, definitely. Yes. But the first crime that I filed is serious illegal detention with penalty of reclusion perpetua, and then it is unbailable.
No bail.
Just like what you mentioned earlier, Mr. Senator, that the earlier case of Bonita, the perpetrator, the employer were convicted of serious illegal detention.
Bonita Baran. Serious illegal detention and grave physical injuries, serious physical injuries?
Yes.
All right.
Because the fiscal also can appreciate that cruelty as aggravating circumstances.
Are you the only one who is handling the case of Manang Elvie?
The lawyer of Senator Tolentino also entered their appearance as counsel tomorrow.
Okay. So you are the main lawyer, head lawyer?
Yes, because yes, I was, we live in the same, we came from the same barangay, Barangay Simlong, Batangas City. That is the reason why her uncle called me to help her.
All right.